Alam nyo ba, halos ninety hanggang ninety-five percent ng galaw ng katawan natin ay hindi natin iniisip? Involuntary ito. Heartbeat, paghinga, digestion, reflexes. Ayon sa Guyton and Hall Textbook of Medical Physiology, halos lahat ng vital functions natin ay otomatikong pinatatakbo ng brainstem at ng autonomic nervous system. Halimbawa, kahit pilitin mong pigilin ang paghinga, ilang segundo lang, babalik pa rin. Kasi may mga chemoreceptor sa dugo na agad nakakadetect ng sobra o kulang na oxygen at ipag-uutos ng utak na huminga ka ulit. Kaya, bawat segundo, libo-libong chemical signals at electrical impulses ang nagtutulungan para manatili kang buhay. Parang makina na may sariling isip na hindi humihinto. At sabi ng science, nothing happens without a cause. Kung ganito ka-flawless at automatic ang ninety-five percent ng kilos ng katawan natin, may dakilang kapangyarihan na nagme-maintain, kaya tayo nabubuhay, nagsisikilos, at may pagkatao.